Hey, what's up mga kalakwatsa, and for today's video, ari ta subong sa isa ka low-key nga kalan-an sa may Celine Homes, Fortune Town para tilawan ang ilang ginapabugal nga mga manamit nga pagkaon. Ini ang Fake Chef Recipe. So ari na, mag-food trip na ta, let's go! So ang una ta nga tilawan ang ilang sisig. So first bite, namit kay saktuhan lang iyang kakahang. Masuksok ta danay sang gloves kay medyo messy ni ang next ta nga kaunon, ang ilang ginapabugal nga Dream Burger with fries. So let's go! So husgahan ta na, para sa ako namit ang ilang Dream Burger, saboroso kag dako ang patty, namit man ang ilang price. Pero kung magkaon ka ni dapat may pares ka nga drinks para mabalance mo ang sabor. Di pareho sa akon inobra, ging una ko danay kaon antes ko nag-inom sa mga drinks. Parehas man sa mga relasyon bala, kung magdugay nagasumod na. Charot lang. Sulit di imo 129 pesos kay kadako na sang burger, so for sure busog ka gid. Tilawan ta naman ang ilang mga drinks. Ang una ta nga tilawan ang ilang green apple soda. First sip. Namit. Kadumdum kamo sang green apple sang McDo sa una, duwa mo lang sabor ya. Wala lang sa ice cream. Ang next na mga tilawan ang ilang ice choco. Shake shake ta danay para magtunaw. So first sip. Namit. Do ice choco gid. Kag ang last nga tilawan ang ilang matcha latte. Na first sip. Are ang mahambal ko lang.
Isog.
Kung kamo gapangita sa manamit kag barato lang, are lang sila located sa Block 59, Lot 26, Phase 2, Celine Homes, near Water Tank, Barangay Estefania, Bacolod City. Te, ano pang ginahulat nyo? Dali na sa Fake Chef Recipe kag tilawi ilang mga pagkaon. So that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!